Naranasan mo na bang tumingin sa salamin at hindi mo nakilala ang sarili mo? Yung kahit anong ayos mo sa labas, parang may kulang pa rin sa loob, na kahit anong plano ang gawin mo, parang lahat may sablay. Minsan mapapaupo ka na lang sa isang sulok at mapapaisip, ito na ba yon? Ito na ba ang buhay ko? Kung ganito ang nararamdaman mo, hindi ka nag-iisa. At baka hindi ito kabiguan. Baka ito ang proseso ng pagkakabuo mo. Sa sinaunang pilosopiya ng Stoicism, may isang simpleng aral. Kung gusto mong matutunan ang tunay na lakas, dumaan ka muna sa kahinaan. Ang pagiging ligaw, ang pagiging magulo, ang pagkawala ng dating sigla, hindi ito sumpa, hindi ito wakas. Ito ay paanyaya. Paanyaya mula sa buhay na gusto kang baguhin. Hindi para sirain ka, kundi para hubugin ka. Una, nawawala ka sa sarili mo. Kapag ikaw ay nawawala, hindi ibig sabihin mahina ka. Ibig sabihin, hinahanap mo na ang totoo mong sarili. Yung araw-araw mong ginagawa na dati ay may saysay, ngayon parang paulit-ulit. Yung dating pangarap mo, bigla na lang nawalan ng kulay. Tapos biglang may boses sa puso mong nagtatanong, ito ba talaga ang gusto ko? Ang totoo, hindi mo kailangang sagutin lahat agad. Ayon sa Stoicism, ang kalituhan ay unang hakbang sa karunungan. Kasi hindi mo matatagpuan ang bagong daan kung hindi ka muna maliligaw sa lumang ruta. Pangalawa, biglang nagbabago ang mga tao sa paligid mo. Minsan, hindi lang sarili mo ang nagbabago, pati ang mga tao sa paligid mo, unti-unting nawawala. Yung dati mong kasama sa tawanan, ngayon di na nagpaparamdam. Yung dating ka-close mo, parang ibang tao na. Masakit, oo. Pero tandaan mo, hindi lahat ng kasama mo sa simula, kasama mo hanggang dulo. May mga taong para lang sa isang kabanata ng kwento mo. Kapag tapos na ang papel nila, kailangan mo silang palayain. Kasi kung pipilitin mong isama ang hindi natugma sa bagong ikaw, baka ikaw rin ang maiwan. Pangatlo, may mga bagong damdamin at pananaw. Napapansin mo ba na dati, okay lang sa'yo ang mga bagay na ngayon ay ayaw mo na? Yung mga simpleng away na dati sinasakyan mo, ngayon pinipili mong manahimik. Yung dating gimmick na inaabangan mo, parang gusto mo na lang manatili sa bahay at magbasa. Hindi ka nagiging boring, nag-iiba lang ang antas ng pag-unawa mo.
Sabi sa Stoicism, ang tunay na paglago ay tahimik, hindi ito maingay, pero mararamdaman mo. Kapag biglang hindi ka na naaaliw sa dati mong libangan, baka may bagong bahagi ng sarili mo na gustong lumabas. At kung sinusundan mo ito, ibig sabihin gising ka na. Pang-apat, nahihilig ka sa inner work. Imbes na maghanap ng panlabas na aliw, napapansin mo bang bigla kang humahanap ng meaning? Hindi lang basta saya, kundi kapayapaan. Hindi lang tagumpay, kundi kahulugan. Bigla mong gustong matuto, magbasa ng mga pilosopiya, makinig sa mga aral ng buhay, at higit sa lahat, gusto mong maghilom, hindi aksidente yan. Ayon sa mga Stoic, kapag ang tao ay biglang naghahanap ng inner peace, ibig sabihin handa na siyang mabuhay ng totoo. Panglima, nakakaramdam ka ng kapayapaan sa gitna ng gulo, kahit ang daming problema. Kahit magulo ang paligid mo, payapa ka. Hindi dahil maayos na ang lahat, kundi dahil natuto ka ng maniwala. Sa sarili mo, sa proseso, sa takdang panahon ng buhay. Ang Stoicism ay nagtuturo, hindi mo hawak ang mundo, pero kaya mong hawakan ang sarili mo. Kapag kaya mong ngumiti kahit may luha, kumilos kahit walang gana, at manahimik kahit ang ingay ng takot sa isip mo, ibig sabihin, hinog ka na. Pang-anim, ang mabagal na pag-unlad ay hindi kawalan ng pag-asa. Sa mundo ngayon na lahat minamadali, pakiramdam mo ba ikaw na lang ang mabagal? Na ang iba may bahay na, may sasakyan na, may negosyo na, ikaw nagsisimula pa lang? Pero sabi sa Stoic philosophy, ang dahan-dahang apoy ang may pinakamatagal na init. Ang tunay na tibay ay hindi nabubuo sa pagmamadali. Ito ay dumarating sa mga taong marunong maghintay, magpakumbaba at magtiwala sa proseso. Hindi dahil mabagal ka, ay mahina ka. Baka kasi mas malalim ang pundasyon na binubuo sa'yo. At ang pundasyong malalim, kahit lumindol, hindi basta-basta bumabagsak. Kaya kahit pakiramdam mo ay nauuna ang lahat, huwag mong ikumpara ang takbo mo. Bawat isa may sariling oras. At baka ang tagumpay mo ay hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mas maraming taong gagabayan mo balang araw.
Lahat ng pinagdadaanan mo ngayon, kalituhan, pag-iisa, kabagalan, katahimikan, hindi iyan hadlang sa pag-angat mo. Iyan ang daan mismo. Kaya huwag kang magmadali, huwag kang matakot, at huwag mong sukuan ang sarili mo. Baka sa paningin mo, maliit pa ang nangyayari. Pero sa pananaw ng tadhana, malapit ka na. Baka ang pagiging ligaw mo ngayon ay daan pala para matagpuan mo ang mas totoo mong sarili. Baka ang mga tao na umaalis ngayon ay para magkaroon ng espasyo ang mga taong mas tunay. At baka ang kalungkutan na nararamdaman mo ay paghahanda para sa pinakamagandang chapter ng buhay mo. Kaya kung nararanasan mo ang alinman sa mga ito, huwag mong isipin na mali ka. Baka tama lang ang lahat at ikaw ay nasa gitna ng isang mas malalim na pagbabagong spiritual. Kung may natutunan ka sa video na to, i-like mo ito, mag-comment kung anong parte ang pinaka nakarelate ka, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang wisdom mula sa Pinoy Stoicism na tunay, malalim, at para sa ating mga Pilipino. Tandaan mo, minsan, kailangan mo munang maligaw bago mo matuklasan kung sino ka talaga.